Na. Sabi mo, ma'am, taas kamay, ma'am.
Ma'am! Ma'am!
Sophie po.
Stupid po!
Marunong po ako sumayaw. Sabihin mo muna, marunong po ako sumayaw.
Marunong po ako sayaw.
Sige nga, patingin nga. Aba? Oo nga, ano. Ah, tinaas pa! <laughs> Bold star. <laughs> O, ano pa? Ano pa ang sasabihin kay teacher? Ay, ako, labas pa ang puwet. Bastos kang bata. Ay, ano pa sasabihin mo sa teacher mo?
Mami, go up po.
May I
Yeye po ako doon.
go out agad? Anong gagawin mo?
Yeye ako doon.
Yeye! Hindi yeye. Iihe.
Ihe.
Yun, yeye.
Ihe. <laughs>
Ihe.
Malalim dito.
Ah, sabi ni teacher, marunong ka pa maghugas. Pag yeye mo. Labas puwete, oh.
Malalim dito.
Malalim. Marunong ka na mag-swimming?
Hindi, parang ako. <laughs>
Depa, eh, depa.
Ayoko nga sa
Taas, taas, kini. Ang ulo niyan.
Ang bigat. Pero nung kakanta?
Anong alam mong kanta? Sabi ni teacher. Anong alam mong kanta?
Ma'am.
Hindi, anong kanta? Anong alam mo?
Ma'am nga.
Anong alam mong kanta?
Ano nga?
Diyos ko, bunganga. Parinig nga ng baby, baby, oh.
Ito, mic ma'am.
Oh, kakanta daw si Sophie. Oh, gaga. Oh, mayroon pang marcha, oh. Oh. Game. Baby, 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 oh. Lakas.
Bebe. Bebe!
Hindi ba mahulog, ah? Yung matching-matching. Paano yung matching-matching?
Matching.
<laughs> Ano ba? Kanta ka pa.
Bebe.
Oh, sige nga.
Ikaw sayaw. Ako kanta.
Oh, sige.
Bushway. Be a bush away. Ah!
Ay. Suka. Suka.